Medyo puno tayo. Umpisaan natin agad ha, mga kapatid, dahil may mga guest tayo.
Oh. Saan 'to?
So ito po ay kuha po kanina at ito ay sa harap ng BSP o ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Hmm.
At ito po isang grupo, no, pahanap lang Arvic yung name. Mahaba eh, basta Guardians yung dulo ng grupo nila. Sila ay nagpunta dyan para kumubra.
Oh.
Ng alin?
Ng?
Dahil sinabihan daw sila na pwede nang kunin yung parte mo doon sa hidden wealth.
May gulay.
Wait, saan nila nakuha yung notice or memo na yun?
Yung ang problema kasi, hindi na naabutan ng team natin sila kanina. Napaalis na sila ng mga gwardya by the
Oo.
Oo.
time na nagpunta yung team natin.
Ito ba ang grupo, Democratic and Republican Guardians Philippines Incorporated?
Yes, yung grupo na yan.
Okay.
Ano, na supposedly, yung grupo na yan, at itong mga nakikita nyo sa screen po ninyo na mga, hindi ko masabing oldie kasi oldie din naman ako, no?
<chuckles>
Mm.
Mga kapwa ko oldie ay galing pa sa malalayong mga probinsya, Chiki.
My
Mm.
So sila ay naniniwala na pwede nang makuha yung kanilang parte doon sa hidden wealth na nakuha ng panahon ng mga Marcoses.
golly.
Oh.
So, parang nga sinasabi, naniniwala sila na nagtatago ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng 19.5 trillion pesos na pondo na bahagi ng hidden
Oo.
Oo.
wealth ng mga Marcos.
Na kung tutuusin daw, kapag pinaghati-hati sa lahat ng Pilipino, ay malaking halaga ang bawat isa sa atin.
Mm.
So sila ay nandyan daw o nagpunta dahil they got parang an advisory na pwede nilang kubrahin, masi.
Hmm. Oo.
Naku, naku, dito tayo dapat mag-ingat mga kapatid ha, yung mga fake news. Tingnan po ninyo yung nagiging resulta kapag fake news, nahahassle po kayo, pumupunta kayo dyan, tas wala naman kayong napapala.
Oo.
Oo.
Pero tandaan po natin, kasi kapag ka naman kung totoo na meron talagang ibibigay na ayuda or benefits coming from the government, malalaman nyo naman po yan through legit yung mga totoong media organizations at
Hindi direkta. Oo. Oo. Yes.
Hmm.
saka yung mga official account po ng gobyerno.
Oh, kasi required sila to announce it sa media.
Oo.
Required sila na
Mm.
Mm.
i-publish nga sa dyaryo dati, di ba? So para or kaya sa Philippine Gazette, mga ganyan.
Yes.
Oo.
Oo.
So hindi na po rito yung pagtatalo kung may hidden wealth or whatever, di ba? Hindi na po yan ang issue dyan.
Mm.
Kami ay, dahil ito ang ating title, Chiki, ay sa totoo lang at tayo'y parang public service oriented na gusto natin ay magabayan ng mga kababayan natin.
Hmm. Mm.
Naku, tama si Mase, huwag kayong basta-basta maniniwala.
Mm.
Ia-anunsyo po yan if ever. At ako, by experience po, unang-una sabihin na namin, yung Bangko Sentral na yan ay hindi yan puntahan para kumuha ng pera.
Oo, hindi direct
Yes!
O
mamimigay ng pera, oo.
Oo.
offices yan. Offices yan.
Correct.
Hindi siya yung parang bangko na pag nagpunta kayo, pwede kayong kumuha o mag-withdraw ng pera.
Oo.
Mm.
Hindi po sa ganong klaseng tanggapan, mga kapatid. At alam ko, covering that na for parang ano no, ng ilang ulit na yata. Ang hirap-hirap makapasok diyan.
Mahirap.
Oo.
Stricto sila dyan.
Actually,
BSP pa, grabe.
Oo.
sabi nga po ng BSP, yun nga, hindi directly namimigay ng pera sa tao, no? Ang ginagawa nila ay namimigay ng dividends sa gobyerno. Tapos, dun po pondahan yung mga livelihood programs, yung mga programa ng gobyerno
Yeah.
Actually, yung area na yan, hindi, actually, ang Bangko Sentral, sila tagagawa ng pera.
po. Oo.
Yeah.
Pero hindi po sila tagabigay ng pera.
Yes, may ibang agency or entity na may
May proseso kasi eh. Oo.
Oo.
if ever, kasi wala pa naman direktiba talaga. If ever lang na merong i-release na mga pera para sa taong bayan, hindi sila yung diretsong magbibigay nun.
Yes.
Oo. Ang pinakitang ebidensya nitong grupong to ay ito, 2005 certification galing daw sa Treasury Department.
Okay, so
Eh, tinanong kung saan galing yung dokumento, sabi lang niya, meron itong pinanggalingan.
Yeah.
Ganun lang.